Mga kapuso, karumal-dumal po ang sinapit ng 16 anyos na dalagitang si Christine Silawan sa Cebu. Tadtad po ng saksak, binalatan ng mukha at nawawala pa ang ilang internal organs ng biktima. Napakalungkot na balita nito, Attorney Gaby, no? Talagang maraming gusto ng hustisya, of course, para sa kanya.
Oo, pero kailangan naman maging mahinahon tayo, di ba?
Pero,
Although nakikiramay tayo sa pamilya at talagang hindi talagang dapat maulit ang ganitong klaseng mga insidente, pero kailangan maging mahinahon din tayo.
of course, krimen. Pero yun na nga, no? Pero sa dami nung nabanggit natin na violation sa kanya physically, di ba? Parang maaari bang bumigat din yung kaso nung gumawa nito dahil sa dami ng ginawa din niya dun sa biktima?
Well, of course, no, sa ilalim ng criminal law natin, sa ilalim ng batas, meron talagang mga tinatawag na mga aggravating circumstance na sadyang makakabigat ng penalty sa isang kaso. Isa na rito ang tinatawag na cruelty as an aggravating circumstance at isa pa rin ang tinatawag na ignominy. Pag sinabing cruelty, of course, ito ang pagdagdag sa paghihirap o yung physical suffering ng biktima o yung dun sa pagpatay sa isang tao na kung makikita talagang pinahaba at pinatagal ang paghihirap ng biktima, ito ay talagang makakabigat sa kaso niya. So kung madami halimbawa, as in this case, no, madami yung saksak na natamo ng biktima at ito ay lalabas na ginawa na talagang sinadya para talagang pahirapan ito, ito ay magkakaroon ng aggravating circumstance of cruelty. Pag sinabi naman na may attendant circumstance of ignominy, ibig sabihin naman ay sa paggawa ng isang krimen, ito ay sa isang paraan na nakakadagdag sa kahihiyan ng biktima. In other words, di ba? Ito ay parang yung nagdadagdag ng insulto, yung insult to injury na sinasabi nga.
Adding insult to injury.
Halimbawa, di ba, in other cases, sa mga kaso na umabot na sa Korte Suprema, yung ignominy, halimbawa, no, pasintabi lang ng sandali, yung panggagahasa halimbawa sa isang babae sa harap ng kanyang asawa, ito ay ignominy.
Ayun.
Yung halimbawa, pinaguhubad yung biktima bago gawin ang krimen. Parang pinahihiya mo, di ba? Yung sasaktan mo na, dadagdagan mo pa yung suffering in a way that is not physical.
Pahiya.
Or kung ito ay ginawa ng, ang halimbawa nga, yung pasa-pasa sa ibang lalaki. So anything that adds to the moral suffering of a victim, ito ay tinatawag na ignominy naman.
Nakakadagdag. Oo.
So cruelty and ignominy. Pero actually, meron ding pagkakaiba ng pananaw, pero may ibang kaso na nagsasabi na, kasi meron kasi ngayong issue, parang ito ba ay paano kung patay na yung biktima? Kasi ito halimbawa, paano kung patay na yung biktima saka ginawa yung halimbawa yung pagbabalat na ng mukha, di ba?
Yes, in the case, oo. Pagbalat, oo. Tanggal ng, oo, dila.
Na actually adding insult to injury. Well, merong nagkaroon din ng, sabi nung ibang kaso sa Korte Suprema, dapat ay ito ay ginagawa habang buhay ang biktima.
Buhay.
Pero meron din kaso na nagsasabi, it doesn't matter kung patay o buhay pa ang biktima, basta't nakakadagdag sa pagpapahiya ng biktima, merong ignominy.
Correct.
Halimbawa, sa isang kaso, yung simple na kaso, na pagkatapos patayin yung biktima, ay itinapon to sa kanal.
Oho.
Sabi ng Korte Suprema, ito ay isang aggravating circumstance kasi nga, eh, pinatay mo na, parang hindi mo pa rin respeto yung namatay, oo, tinanggalan ng dignidad.
Pinahiya mo pa. Oo. Tinanggalan ng dignidad. Oo.
In the same way siguro na yung binalatan ng mukha at kung ano pa ang ginawa, maaari siguro dapat, yung feeling ko, dapat talagang maituring na ito ay kaso ng ignominy at dapat talaga na mabigatan yung kaso ng akusado.
Right. At saka isa pa, no, meron din nga panawagan yung pamilya naman ng biktima na wag nang ipakalat, no, yung mga litrato at memes na ginagawa ng ilan nating mga kababayan, no.
Correct.
Ang tanong, maaari bang sampahan ng pamilya halimbawa yung mga nagpapakalat nito?
Oo nga, mahirap talaga itong social media, no?
Correct.
Bago natin sagutin yung tanong mo, talaga dang kailangan natin i-emphasize in the world of social media, dapat po naman eh, meron pa ring respeto, meron pa ring responsibilidad.
Social responsibility. Oo.
But that being said, I think ito din ay maaari maging isang kaso ng paninirampuri or libel. Kung titingnan natin ang definition ng libel, hindi lamang ito sumasaklaw sa mga, sanay kasi tayo, malicious imputation of a crime, pagpapalaganap ng paninirampuri by causing yung dishonor ng isang tao. Sa ilalim po ng Article 353 ng Revised Penal Code, kasama dito sa libel, yung libel na sinasabing to blacken the memory of one who is dead. At dahil ito nga ay sa pamamagitan ng internet, aggravating din ito para sa mga nagpapalaganap dahil alam natin sa cyber law, when a crime is committed through the use of the internet, tumataas din ang penalty.
Eto nga, umabot na, no, sa higit 1 milyon ang pabuya sa makapagtuturo po dun sa suspect ng insidenteng ito na karumal-dumal. Kung mapapatunayan na pabuya lang naman yung habol, ano, at hindi talaga totoo o mali yung information na ibinigay, ano ang maaring ikaso dyan?
<laughs> Well, unang-una, no, hindi naman, I think that this is what they usually do, hindi naman talaga ibibigay yung pabuya unless yung information na binigay ay talagang magre-resulta sa pagkahuli ng perpetrator.
Unless. Correct.
So, wag na kayong magtangka pang magbigay kasi wala din kayong makukuha unless ito ay mag-result in a successful apprehension of the accused.
Sure na sure.
Pero, wag din po kayo parang wala lang, trip-trip lang, di ba? Kasi, pag kayo po ay nagbigay ng impormasyon, nalilinlangin lamang or guguluhin lamang ang pulis para hindi mahanap ang mga tunay na may sala, ito ay maaari maging isang kaso for obstruction of justice under PD 1829.
Alright.
So, the least you can do, kung wala kayong magagawang mabuti, mabuti pang wag na lang kayo magsalita, di ba?
Huwag na kayo magsalita. Tama. Thank you very much.
And in that way, we can be of help.
Oo. Thank you very much kay Attorney